GMRC 4, Quarter 3, Week 5. Matatag Curriculum. Para sa kasanayan, nakapagsasanay sa pagiging mapagkumbaba sa pamamagitan ng regular na pananalangin, kusang pag-amin sa mga nagawang kamalian, at pagkilala na lahat ay magkakapantay-pantay o walang nakahihigit sa isa't isa. Nakapagpapahayag ng mga aral ng kababaang loob sa kapwa mula sa kinabibilangang pananampalataya. Naipaliliwanag na ang kababaang loob sa kapwa bilang tanda ng pananampalataya ay nakatutulong sa pagpapabuti ng kanilang ugnayan tungo sa paglilingkod sa iba. Naisasakilos ang mga aral ng kababaang loob sa kapwa mula sa kinabibilangang pananampalataya. Nilalaman, kababaang loob sa kapwa bilang tanda ng pananampalataya. Paniniwala at pakikipag-ugnay sa Diyos ukol sa pagpapakumbaba. Paniniwala at pakikipag-ugnay sa kapwa batay sa pananampalataya. Paglalapat ng mga aral ng pananampalataya sa pakikipag-ugnay sa kapwa. Pagpapakumbaba. Integrasyon, relihiyon at kultura. Kristiyano, Hindu at Islam. Para sa balik-aral, punan ang mga blangko ng tamang salita upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Halimbawa, sa kapayapaan at kaunlaran ng pamayanan, dapat walang inaapi at tinatapakan. Sa mabuting dulot ng pagkakapantay-pantay ng pamayanan, dapat pagsasabuhay ng pagkakapantay-pantay. Sagutin ang mga tanong. Ano-anong mga kilos ang angkop sa loob ng bahay-sambahan? Isagawa ang mga ito sa harapan. Bakit ganito ang dapat nating kilos? Anong katangian ang ipinapakita ng mga kilos na ito?
Ano-anong mga kilos naman ang hindi dapat sa loob ng bahay-sambahan? Isagawa natin ito sa harapan at ihambing sa nararapat na kilos. Bakit hindi ito maganda sa pagsamba? Anong asal o kaugalian ang naiisip natin kapag ganito ang kilos na nakikita natin sa loob ng bahay-sambahan? Naobserbahan ba ninyo ang mga magagandang kilos at hindi magandang mga kilos sa loob ng bahay-sambahan? Ano ang katangiang ipinapakita ng mga nararapat na kilos sa loob ng sambahan? Paghawan ng bokabularyo. Ano ang kababaang loob? Ang kababaang loob ay pagkilala ng sariling kakayahan at kahinaan. May paniniwala na ang kababaang loob ay isang kahinaan. Ngunit iba ito sa pagpapakababa. Ang kababaang loob ay makatotohanang pagkilala sa sarili na walang pagkukumpara sa iba at pagyayabang. Nagdudulot ang tunay na pagkilala sa sarili ng pagtanggap sa sarili at kahinahunan ng pag-iisip. Bunga ito ng pakikipag-ugnayan sa Diyos, sariling kamalayan, at mabuting pagkilala sa kapwa. Kagaya ng pananampalataya, ang kababaang loob ay nakikita sa ating asal at gawa. Paniniwala at pagkikipag-ugnay sa Diyos at kapwa, ukol sa pagpapakumbaba at pananampalataya. Ukol sa pagpapakumbaba. Sa mga Kristiyano, ang kababaang loob ang daan tungo sa kabanalan at pananampalataya. Ayon sa aral ni Jesus, ang kababaang loob ang nagpapakita na ang isang tao ay bukas sa Diyos at sa tao. Si Jesus ang pinakamagandang halimbawa ng kababaang loob. Nagpakababa siya sa paglilingkod at pagbibigay ng kanyang buhay para sa ikabubuti at kaligtasan ng sangkatauhan.
Ang kababaang loob ang nararapat ding asal ng mga Muslim. Ang isang Muslim ay nagpapakumbaba at nagpapailalim sa kalooban ni Allah. Sa mga Hindu naman sa India at ibang lugar sa Asya, ang kababaang loob ang nagpapakita ng dunong ng isang tao. Ang pagsamba at pananalangin ay nanggagaling sa pagkilala na nakakataas at makapangyarihan ang Diyos. Napagtatanto ng mananampalataya na siya ay abang lingkod ng isang mapagmahal at banal na Diyos. Kaya ang taong may mabuting ugnayan sa Diyos ay may pagkilala ng sariling kakulangan, kahalagahan at kakayahan. Ang pagmamahal ng Diyos ay nagbibigay daan sa pagtanggap sa sarili. Ang pag-amin at pagkilala ng pangangailangan sa Diyos ay nagbibigay daan sa kagustuhang maging makadiyos at sundin ang kalooban ng Diyos. Ang sumusunod ay ang mabubuting dulot ng kababaang loob sa tao. Ang kababaang loob ay nagpapabuti at nagpapalalim sa relasyon sa Diyos at kapwa. Lahat yata ng tao ay ayaw sa taong mayabang. Ang kababaang loob ay nagbubukas sa damdamin at isip sa dunong, kapangyarihan at pagmamahal ng Diyos na maghari sa buhay ng isang tao. Ang kababaang loob ay nagbibigay daan na mapansin at mapuri ang kabutihan at kagandahan ng pagkatao ng mga taong nakakasalamuha sa araw-araw. Kung may pagpapakumbaba, ang pag-iisip ay hindi nakatuon sa sarili. Ito ay nagpapalalim ng pagkakaibigan at ugnayan sa kapwa. Nakikita sa iba ang kagalingan at kakayahan. Ikinatutuwa ang kagalingang nakikita sa iba dahil ito ay nakakabuti sa pamayanan.
Ang kababaang loob ang nagbibigay daan para sa pagiging mabuti at mapaglingkod na pinuno. Ang pinunong mapagkumbaba ay nakakakita ng pangangailangan ng iba. Nag-uudyok ito sa kagustuhang makapaglingkod sa kapwa. Ang kababaang loob ay nagpapatatag sa ating loob. Nanggagaling ito sa pagkilala na bawat isa ay may iba't ibang kakayahan at hindi kaagaw. Kahit ano ang sabihin ng iba, ang taong may kababaan ng loob ay matatag ang pagkilala sa sariling kakayahan at pag-amin sa kakulangan. Ayon sa isang kasabihan, ang taong tunay na dakila ay mapagkumbaba. Gawain bilang isa, tsekan kung aling kilos at asal ang totoo sa iyo. Batayan ng sariling marka. 9 hanggang 10 puntos, mapagkumbaba. 7 hanggang 8 puntos, mapagkumbaba kadalasan. 4 hanggang 6 na puntos, mapagkumbaba paminsan-minsan. 1 hanggang 3 puntos, kailangang matutong magpakumbaba. Mga kilos at asal, may mga kakayahan ako, pero meron rin akong kahinaan. Nasasaktan ako kapag minamaliit ang iba, lalo na ang kapos palad. Ayokong nahihigitan ako ng kaklase ko. Gusto kong ako palagi ang nananalo sa laro. Madasalin ako. Nagagalit ako kapag pinupuna ang kahinaan ko. Natutuwa ako kapag pinupuri at binibigyang parangal ang mga kaibigan at kakilala ko. Ayaw ko ng may naapi sa laro. Humihingi ako ng tulong kapag may kailangan ako. Masunurin ako sa payo at utos ng aking mga magulang at guro. Atin namang talakayin ang paniniwala at pakikipag-ugnay sa kapwa batay sa pananampalataya.
Ang pananampalataya ay nakatuon sa Diyos. Ngunit ang ating pananampalataya sa Diyos ay nakikita sa ating pakikitungo sa kapwa. Ito ang tinatawag na patayo at pahalang na dimensyon ng ating pananampalataya. Sinasabi sa Biblia, itinuro na niya sa iyo kung ano ang mabuti. Ito ang nais ni Yahweh. Maging makatarungan ka sa lahat ng bagay. Patuloy mong mahalin ang iyong kapwa at buong pagpapakumbabang sumunod ka sa iyong Diyos. Makikita natin sa talatang ito ang patayo o ang nakatuon sa Diyos na dimensyon ng pananampalataya, ang buong pagpapakumbabang sumusunod ka sa iyong Diyos. Maging makatarungan ka sa lahat ng bagay. Patuloy mong mahalin ang iyong kapwa. Naman ang pahalang na dimensyon. Ito ang ukol sa pakikitungo sa kapwa. Ang dalawang dimensyon na ito ay hindi mapaghihiwalay. Ibig sabihin, kapag mabuti ang pakikipag-ugnay sa Diyos, mapagmahal at makatarungan din ang mga gawa sa kapwa. Hindi pwedeng sabihin na maganda ang kaugnayan sa Diyos, ngunit hindi maganda ang kaugnayan sa kapwa. Ang mabuting kaugnayan sa Diyos ay nakikita sa mabuting pakikitungo at gawa sa kapwa. Makikita din ito sa 10 utos. Ang unang pangkat ng mga utos ay ukol sa kaugnayan sa Diyos. Ang ikalawang pangkat ng mga utos naman ay ukol sa kaugnayan sa kapwa. Sa makatuwid, ang pagpapakumbaba at pagpapailalim sa kapangyarihan ng Diyos ay siya rin namang nagiging batayan ng ating buhay at gawa sa kapwa. Ang pinakamagandang paraan ng paglinang ng pagpapakumbaba ay pakikipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng pagdarasal at pagsamba. Kasama na rito ang pagninilay-nilay. Ang taong mapagnilay-nilay ay natututo ring makinig sa kapwa, bata man o matanda. Dapat matutong manahimik at magpasuri sa sarili at sa ating naririnig at natututuhan. Sa ganitong paraan, nabibigyang halaga at pansin ang mga bagay na tunay na mahalaga.
Natututuhan ding makibagay at makiramdam sa iba. Nabibigyan ng panahon at pansin ang mga bagay-bagay sa paligid at dahil dito, nailalagay sa tama ang pag-uugali at buhay. Para sa gawain bilang dalawa, tukuyin kung ang gawa ay pataas, ugnay sa Diyos, o pahalang, ugnay sa tao o kapwa. Una, pagdasal bago matulog. Pangalawa, pakikinig sa payo ng lola. Pagbabahagi ng pagkain sa kapitbahay na mahirap. Pagsisimba tuwing linggo. Pakikilahok sa pag-aaral ukol sa pananampalataya. Pangungumpisal. Pagsasabi ng totoo. Pag-anim ng kasalanan sa kapatid. Pagbibigay daan sa linya para sa nagmamadaling ale. Pagpansin at pagpuri sa magandang gawa ng kaklase. Narito ang mga tamang sagot. Para sa ikatlong araw. Paglalapat ng mga aral ng pananampalataya sa pakikipag-ugnay sa kapwa. Pagpapakumbaba. Ang pagpapakumbaba ay isang mahalagang aspekto ng pag-unlad sa personal na buhay. Sa pagpapakumbaba naipapakita ang pagpapahalaga sa kapwa. Naiwawaksi nito ang pagkamakasarili, selfishness or self-centeredness. At dahil dito, nabubuksan ang pintuan para sa mas magandang ugnayan at pagkakataon. Narito ang ilang mga pamamaraan para masanay at mapanatili ang kababaan ng loob.
Una, pagsusuri ng sarili. Alamin ang sariling kakayahan at limitasyon. Alamin at tanggapin ang mga aspekto na nangangailangan pang pagbutihin. Pagtanggap sa puna. Makinig at huwag matakot sa mga puna mula sa ibang tao. Ituring ang mga ito bilang pagkakataon na mapabuti pa. Pagtulong sa mga nangangailangan. Sanayin ang sarili sa pagtulong at suporta sa iba na walang hinihintay na kapalit. Pagpapatawad. Matutong magpatawad. Ang pagpapatawad ay nagpapakita ng pag-unawa at pagpapakumbaba. Matuto ding tumanggap ng pagkakamali. Pagkilala sa kontribusyon ng iba. Kilalanin ang mga tagumpay at kontribusyon ng iba. Huwag ipagmayabang ang sariling tagumpay. Pagpapahalaga at pagpapasalamat sa simpleng bagay. Huwag kaligtaang pahalagahan ang mga ordinaryong bagay sa buhay. Ang pagkain sa hapagkainan, ang tubig na ginagamit, ang hanging libre, at ang bagong araw tuwing umaga. Pagmumuni-muni o pagninilay-nilay. Ang pagkakaroon ng oras sa pagninilay-nilay sa bahay-sambahan man o pag-iisa ay nagbubukas sa ating isip at puso sa mas malalim at malawak na kaalaman. Basahin, unawain, ipagpalagay ang iyong sarili sa sitwasyon at sagutin ang tanong. Nasagi mo at nabasag ang basong paborito ng ate mo sa paghugas mo ng pinggan matapos ang hapunan. Wala namang nakakita. Pagkaumaga, hinanap ng ate mo ang kanyang paboritong baso. Ano ang gagawin mo? Ano ang sasabihin mo? Ang gagawin ko ay aaminin ko sa ate ko na ako ang nakabasag ng baso. Ang sasabihin ko naman ay, "Ate, sorry o pasensya na, nabasag ko yung baso mo habang naghuhugas ako ng pinggan kagabi."
Sumunod, mababa ang markang nakuha mo sa araling panlipunan dahil Bisaya ka at nahihirapan kang umunawa ng aralin sa wikang Filipino. Hindi ito ang markang inaasahan ng mga magulang mo. Ano ang gagawin mo? Ano ang sasabihin mo? Tama! Ang gagawin ko, hahanap ako ng paraan upang mas mapadali ang aking pag-aaral sa wikang Filipino, tulad ng paghahanap ng tutor o mga online resources. Ang sasabihin ko naman ay, Mama, Papa, naiintindihan ko po ang inyong saloobin. Nag-aaral po ako at magsusumikap po akong mas pagbutihin ito. Pangatlo, napuna at napagsabihan ka sa di paggawa ng proyekto sa klase ng inyong guro. Wala kasing naibigay na pera ang tatay at nanay mo sa araw na iyon. Hindi ka nakabili ng kailangang gamit. Ano ang gagawin mo? Ano ang sasabihin mo? Mahusay! Ang gagawin ko ay, sasabihin ko sa guro ang dahilan ng hindi paggawa ng proyekto at magsusumamo ng extension para makagawa pa. Ang sasabihin ko ay, Sir, Ma'am, pasensya na po at hindi ko po nagawa ang proyekto. Wala po kasi kaming pera noong araw na iyon upang makabili ng gamit. Pang-apat, nakikita mong maganda ang gawa ng mahiyaing kaibigan mo. Pero hindi ito napapansin. Ano ang gagawin mo? Ano ang sasabihin mo? Ang gagawin ko ay, ipapakita ko sa iba ang magandang gawa ng kaibigan ko upang mapansin siya. Ang sasabihin ko, tingnan niyo po ang ginawa ni, ang ganda ng pagkagawa niya. Para sa ikaapat na araw. Panuto, iguhit ang simbolo ng pananalangin kung ang pahayag ay wasto at simbolo naman ng hindi kung ito ay hindi. Una, ang kababaang loob ay nagbubukas ng daan para sa mas malalim na relasyon sa Diyos at kapwa.
Pangalawa, si Jesus ay hindi nagpakababa sa paglilingkod para sa ikabubuti at kaligtasan ng sangkatauhan. Pangatlo, ang kababaang loob ay nagpapakita ng pagiging bukas sa Diyos at sa ibang tao. Ang kababaang loob ay nagiging sanhi ng pagiging mataas ang tingin ng tao sa sarili. Narito ang mga tamang sagot. Sa palad, isulat ang Diyos at sa loob ng 5 daliri, magbigay ng mga paraan na iyong gagawin upang maipakita mo ang pagkikipag-ugnay sa Diyos at kapwa na may pagpapakumbaba. Narito ang ilustrasyon o larawan. Pabaong pagkatuto. Kumpisulat. Pangungumpisal sa sulat, bumuo ng maikling sulat ng paglalarawan sa sariling kakayahan at pangungumpisal ng kahinaan na may pagsasaalang-alang sa kinabibilangang pamayanan. Maaaring kay Jesus o sa isang malapit na kaibigan na nakakaunawa, nagmamahal at magpapatawad sa iyo. Isulat sa unang talata ang iyong kakayahan, gayon din ang kahinaan na kailangan mong baguhin. Sa ikalawang talata naman, ang mga gagawin mo para mapabuti ang kahinaan para sa ikabubuti ng pamayanan. Narito ang rubrik para sa pagsusuri. Para sa pagsusulit, magtala ng 5 pinakamahabang salita sa puzzle at isalaysay ang kahalagahan at kaugnayan nito ukol sa pananampalataya at pakikitungo sa kapwa. Para sa gabay sa pagmamarka, sa puzzle 16 pataas na mga salita, napakagaling. 13 pataas na mga salita, magaling. 9 to 12 na mga salita, galingan pa. 1 to 8 na mga salita, kailangan ng pagpapakagaling.
Gabay sa pagmarka, bawat numero ng salita at ugnay na salaysay. 4 hanggang 4, litaw na litaw ang kaugnayan ng salaysay sa aralin. 3, litaw ang kaugnayan ng salaysay sa aralin. 2, naiuugnay ang salaysay sa aralin. At 1, maaaring maugnay ang salaysay sa aralin. Narito ang puzzle. Isulat sa nakalaang guhit ang 5 pinakamahabang salita na nakita mo at gumawa ng salaysay ng kaugnayan nito sa pananampalataya at tungkulin sa kapwa. Para sa inyong takdang aralin, gumawa ng maikling salaysay ukol sa kasabihang cleanliness is next to godliness o ang pagiging malinis ay kasunod ng pagiging makajos. Ipakita ang kaugnayan ng kalinisan sa pananampalataya. Narito ang rubrik sa marka ng takdang aralin.